Okay. Tapos na po, it is finished. Ready for sampay. Jaran, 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 jaran. Jaran, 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 jaran. Jaran! Okay, out na po natin. For sampay. Sampay, sampay.
Laglag, oh.
Okay, okay.
Ituloy mo!
Saan ba dapat? Okay, okay.
Andiyan, aso, halika. Ayan, video ko.
Ang ina mo, bubigbig ka ni Marcelo.
Meron kami e-bike.
Meron daw e-bike. Ay, gamot lang, nakita ka. Ah, nakita ka, nagkamot ng ulo.
Pogi! Pogi! Ay, gano'n kalayo?
Siyempre, titignan natin to. Baka madumi.
Ano yan? Pusa.
Filter.
Pusa. Aso yan.
Ayan o.
Oo naman. Wala kayo dati inyo. Ah, sige na, ano?
Gaganyanin mo lang oh.
Oh, meron ba?
O kaya, brush natin. Babalawan ko sa tubig. Babras. Wala na. Nabalawan na. Okay, punasan natin yung pinanggalingan nito. Kailangan mapunas. Titignan din kung meron nahulog na pera o barya. Bago ano, bagong tabi. <laughs> Maraming maraming salamat po. Panginoong Diyos, nakaraos po sa Labadami Labango. At walang naging aberya sa tubig, kuryente at washing machine. Maraming salamat po sa iyo, Panginoong Diyos, sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang tanong, bakit tayo nagpapasalamat? Di natural, pasalamatan natin ang Diyos. Kasi nung magsimula ako, pinagtagubilin ko sa Diyos ito eh. Na sana walang maging aberya sa tubig, kuryente at washing machine. Kaya ngayon natapos, granting yung akong prayer. Eh, dapat lang.
Pasalamatan natin ang Panginoon Diyos. Amen. God is good all the time. Ito po, senior citizen ako. Stroke nose, 6 years. PWD. O, iakyat na natin sa third floor para malaban. Doon naman ng third floor, yung maliwanag ron. Yan. Doon kami. Ayun, si Sister Baby yun. Nagluluto siya ng hapunan. At siya na rin magsasampay mamaya. O kaya baka tatamarin mamaya kasi nagluluto. Bukas na ng umaga. Nasa kanya, basta importante natapos. Okay, akyat po tayo. Third floor kami, dahan-dahan lang sa hagdanan, baka mahulog tayo. Eh, siyempre, stroke nose, mahirap na. At meron pang damage yung tuhod ko, kaya nga PWD ako eh. Ingat, tutulungan naman tayo ng Diyos, ano? Amen. God is good all the time. So, akyat na po tayo. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Baka mahulog. Ayan. Second floor. Isa pa. Ayan. Third floor na. So, natapos po, ano, nakita nyo? Alam nyo, yung washing machine na automatic, maginhawa yan. Maginhawa. Kanya lang, pag bibili ka ng ganyan, siyempre iba yung halaga.
Ginawa.
Medyo mataas ng konti yung presyo kumpara sa dating mga washing machine.
Hindi lang mataas. Mataas talaga.
O talagang mataas daw talaga, sabi ni Sister Baby. Kasi nga da,
Kasi washing, yung washing natin dyan.
maginhawa kasi paglalaba. So isasampay niya mamaya yan. Ganon kami dito sa bahay, tulungan. Kung ano may tutulong ng isa't isa, nagtutulungan kami. Sa po ako senior citizen, 64 siya. Senior na po si Sister Baby, 67. 3 taon ang tanda niya sa akin.
Kaya ganon. Stroke nurse ako, 6 na taon, siya naman diabetes. Diabetes. At person with disability kasi nga po yung tuhod ko may tama. 6 na taon na rin. Pero sa awa't tulong ng biyaya ng Panginoon Diyos, <coughs> nakakaraos po kami pareho. Naghahanap buhay pa po siya, pero freelancer naman siya. Iba-iba kanya nilalakad. Mga kaso-kaso ba? Demanda. O mga gusto mo magpalakad ng mga papel. Land title, transfer title, kung ano bang klaseng ano yan. Yan po ang way ng kanyang hanap buhay. Ako po, kasi PW at saka stroke na ako, hindi na ako pwede maghanap buhay. Kasi sawa na ako magtrabaho. At the age of 20, naghanap buhay na po ako. Isipin niyo po, 20 anyos pa lang ako, nagtrabaho na ako. Kaya napakahirap. Sa isang kagaya ko na ngayon, magtatrabaho pa ba? Tama na. Apo, sige, hanggang dito na lamang ang ating labadami labango. Ang tunay na macho man ng Tondo, Manila at ng Kapampangan. Mekeni abe. Memipi na kayu, yari na ku pu memipi. Sana mamipi ko keng bale yu. Ne, saupan ye ing asawa yu, kaluguran, kabalen, Kapampangan. Thank you for watching In Christ Alone. Bye-bye.